Nagbigay ng testimonya ang isang ex-police official sa pagpapatuloy ngayong araw ng pagdinig ng Senado sa extrajudicial killings kaugnay sa kampanya ng pamahalaan laban sa illegal na droga sa bansa. Mula sa Pasay City, may report si Joyce Balancio live. Yes, Joyce?
Magandang tanghali sa iyo, Flor. Ipinagpatuloy nga ngayong araw ng Senate Committee on Justice and Human Rights, katuwang ang Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ang pagdinig sa mga umano'y kaso ng extrajudicial killings at summary executions kaugnay ng kampanya kontra droga ng Duterte Administration. At iniharap nga ngayong araw sa pagdinig sa Senado si retired Police Senior Superintendent Dionisio Abude na itinuro noon ni Edgar Matobato na isa rin umano'y miyembro ng Davao Death Squad. Itinanggi ni Abude na merong Davao Death Squad at sinabing mga miyembro lang anya ng media sa Davao City ang nag-uugnay sa mga naging pagpatay sa grupong ito. Inamin niya na kilala niya si Matobato dahil pinsan siya ng kasamahan niya noon sa police. Bilang dating hepe ng Heinous Crime Division ng PNP Davao Police magmula 2002 ay sinabi rin ni Abude ang mga naging accomplishment ng kanyang opisina, kabilang na nga ang 69 apprehended suspects sa loob lang ng isang taon. Pero hindi anya totoo na pinapatay nila o ng mga kasamahan niyang police ang mga nahuhuling drug personalities noon sa Davao. Wala rin anyang katotohanan na ginagamit noon ang Heinous Crime Division ng PNP Davao para pumatay ng mga tao, alinsunod sa utos ni President Rodrigo Duterte na mayor noon ng lungsod. Nang matanong naman ni Senator Leila de Lima ang testigo, lumabas na na-penalize o na-charge siya noon ng Office of the Ombudsman taong 2012 dahil sa issue ng command responsibility. Kaugnay ito sa umano'y 720 unabated killings sa Davao mula 2005 hanggang 2009 na hindi inimbestigahan ng kanilang opisina. Marami anya dito ay gawa ng mga riding in tandem na hindi na natukoy ang pagkakakilanlan. Maliban kay Abude, kasama sa na-charge o na-penalize ng Ombudsman ay 20 iba pang mga pulis ng Davao noon. Bago magsalita ang testigo o bago siya sumagot sa tanong ni Senator De Lima, ay kumonsulta muna ito sa kanyang abogado at saka ay giniit na naimbestigahan naman nila ang mga kasong ito. Binigyan din naman ni Senator Alan Peter Cayetano na hindi patas na sinisisi si Abude dahil sa mga hindi naimbestigahang kaso sa Davao City. Aniya, noong panahon naman ni dating PNP Chief Ricardo Marquez at Alan Purisima ay hindi naman sila kinasuhan ng Ombudsman dahil sa kakulangan ng pulisya sa naimbestigahan ng mga vigilante killings at mga pagpatay ng mga di kilalang suspect. Sa pagtatanong naman ni Senator Tito Sotto, sinabi ni PNP Chief Ronald De La Rosa na magmula July 1 hanggang September 30 ngayong taon ay meron ng 23,474 drug operations na naisagawa ang pulisya, kung saan 22,387 suspects na ang kanilang naaresto. Ayon kay Senator Sotto, masyadong nabibida ng international media ang mga napapatay sa bansa kaugnay ng kampanya kontra droga, habang kinakaligtaan naman ang bilang o laki ng accomplishments anya ng pulisya pagdating sa mga naaresto nilang drug personalities.
Sa ngayon, Flor, ay kakatapos ng halos ng presentation ni Police Chief Superintendent Augusto Marquez, siya yung director ng Directorate for Investigation and Detective Management ng PNP, kaugnay yung presentation niya sa crime statistics ng bansa noong mga nakaraang taon, at sa mga oras na ito ay nagtatanong o nag-interpolate na yung mga senador kaugnay sa kanyang iprinisentang mga statistics. Yan muna ang huling balita mula dito sa Senado. Balik sa iyo, Flor.
Joyce Balancio, nagulat mula sa Pasay City.